Tuloy ang arangkada ng libreng sakay sa Quezon City kasabay ng ikalawang araw ng transport strike. May live report si Bien Manalo.
Chi, patuloy na nakaagapay ang pamahalaan sa mga pasahero ngayong ikalawang araw ng tigil pasada ng grupong Piston. Araw-araw bumabiyahe si Vince Almirante mula Litex hanggang Cubao na nagtatrabaho bilang isang H R officer. Aniya, malaking ginhawa para sa katulad niyang commuter ang handog na libreng sakay ng L G U lalo na ngayong may transport strike. Paano ba naman kasi umaabot aniya sa isa't kalahating oras hanggang dalawang oras ang biyahe mula Litex hanggang Cubao kung mamamasahe at makikipagsiksikan siya sa pampublikong jeep. Pero dahil sa libreng sakay ay naibsan ang kanyang hirap at nabawasan ang kanyang oras sa pagbiyahe.
Itong libreng sakay po, sobrang laking tulong kasi uh, dito po pipila ka ng maayos, meron po nag-a-assist, uh, aircon po yung sasakyan, komportable po. Yun po yung malaking tulong po sa akin. Salamat din po no, sa government po natin na nakapag-isip po nitong uh, uh, libreng sakay po na to, na sana po ay magpatuloy pa po dahil maraming tao po natutulungan po nila. Sa government po siguro mas maganda po kung uh, magkaroon pa po ng ibang uh, ways ng uh, public transportation katulad po nitong libreng sakay, no? Hindi lang po dito sa Quezon City kundi sa iba pa pong lugar. At sana rin po ay tumagal po itong libreng sakay.
Nananatiling normal ang biyahe ng mga pampasaherong jeep at bus sa Quezon City at sa iba pang karatig lungsod sa kabila ng ikinasang transport strike ng grupong Piston. Bukod sa ninety-six na Q C T bus, mayroon ding twelve e-trikes ng Department of Public Order and Safety ang idineploy para sa mga short distance routes. Kabilang nasa paligid ng Quezon City Hall, Philcoa papuntang S M North, Trinoma, Centris, Tandang Sora, North Avenue, Quezon Avenue at Cubao. Agad ding natutugunan ng mga libreng sakay ng bus ng L G U kapag may mga kalsadang dumarami ang pasahero. Wala namang namomonitor ang Q C Traffic and Transport Management Department na nanghaharang o nanghaharas ng mga pumapasadang jeepney driver.
Ay, sa libre sakay naman natin na hindi affected yung uh, mga pasaheros gawa ng uh, continuous yung mga parating na bus na galing sa City Hall na libre sakay. Binabantayan din namin yung mga nagka-transport strike. Kasama namin mga kapulisan dito. Mula kahapon na wala pa naman kaming nakitang naghaharas dito ng mga tsuper na gustong patigil yung mga biyahe.
Nakaantabay pa rin ang mga pulis sa mga checkpoint para matiyak ang seguridad at kaayusan. Ang lokal na pamahalaan sa sitwasyon sa mga pangunahing kalsada, lalo't higit tuwing hapon o rush hour. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Chi.
Maraming salamat, Bien Manalo.